Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ang title natin ngayong araw, Ang Kanyang Liwanag, Lahat ay Nabago. Pagbasa sa kasulatan, Isaiah chapter nine verse two. Ang mga taong naglalakad sa kadiliman ay nakikita ang matinding liwanag. Ang mga naninirahan sa lupain ng anino ng kamatay, kamatayan, sumilang ang isang liwanag. Ang buong chapter ng Isaiah ay chapter nine ay na, tumatalakay sa pro- propesiya ng Diyos ukol sa pagdating ng isang tagapagligtas. Isang hari na naghahari sa kanyang bayan. Sa Isaiah chapter nine verse two, inilarawan ni Isaiah ang kalaga- kalagayan ng mga tao bago dumating ang liwanag ng Diyos. Sila ay namu- nabubuhay sa kadiliman at sa ilalim ng anino ng kamatayan. Ngunit dumating ang isang araw, si Lord Jesus Christ, siya ang tagapagligtas at nagbibigay liwanag sa ating landas. Pinawi ang kadiliman ng ating mga kasalanan at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Sa talatang binasa natin ito, may tatlong pag-aaralan tayo. Una, ang liwanag ni Lord Jesus ay sa mga tao ay sa kadiliman. Ang, li- uh, ang liwanag ni Lord Jesus sa mga tao sa kadiliman. Pangalawa, pag-asa sa gitna ng pagka, ng pagkatalo. Pangatlo, liwanag na nag, nagbabago sa buhay. Ayan. Ano naman ang uh, application dito sa ating mga binasa? Sa ating buhay ngayon, paano natin maisasabuhay ang liwanag na ito? Tanggapin natin si Lord Jesus bilang liwanag sa ating buhay at maglakad kayo sa kanyang liwanag. Ipagdiwang natin ang liwanag ng Diyos sa ating puso at ipad, ipadama ito sa iba. God bless us all. Ingat po lagi kung ano man ang ating ginagawa. At ugaliin natin laging manalangin sa lahat ng oras, humingi ng kapatawaran at humingi ng biyaya sa araw-araw. Bye-bye! Follow and share!